Yun!
Wala. O,
On!
Ah, alas na.
1,000 na.
Gar, ready nyo na yung pera nyo.
Okay.
Pauwi na.
Ready na ba yan?
Ready na. Naliligo ko lang eh. Ibig pa kasi. Tapos babasa-basahin ako. Hindi ako natutuwa.
Sorry na.
Sa'yo na yung pera mo. Legit Vlogs.
Oh.
Gusto mo 3,000?
Oo naman, sino bang may ayaw?
Papa-challenge lang ako. May napanood ako sa TikTok eh.
May katarantaduhan ka na naman.
Ganito, ganito. Hindi yun! Puro man to, 3,000 nga. O, hawakan mo, hawakan mo.
Ano?
O, hawakan mo muna to, tatlo.
Paano?
Hamasin mo muna para sa'yo. O, yan. Yan.
<laughs>
Diba, lagay mo dito sa chan.
Oh, laki mo ng tiyan mo.
Kasi kakakain ko lang. O, game. Tapos lalagyan mo to dito.
Oh, tapos.
Tapos gaganon, o. Ay, isa pa ulit.
Oh, ba't hindi na-shoot?
3 beses lang. O, ganito, dito, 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 dito.
Hmm?
Para maliwanag, makita mo. Ganyan, o. O. Tapos ganun.
Iwan kita ka naman.
Oh!
Oh!
Oh, dito.
Oh, game.
Ay, hindi naman.
Pila, wait lang. Ikaw muna, ikaw. Yan, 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 yan. Pila muna, pila. Oh, game, game.
<laughs> Bumibidyo ni ate yung mukha ko dito eh.
Game, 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 game.
Ba't parang di na mo nakaganon?
Gaganon mo kasi. Oh, yan. Yan, oh, game. Galingan mo. <laughs> Galingan mo. Yan, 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 yan. Bye!
Ay.
1,000.
Wow! Okay na kayo pa ulit. Oh, next na ulit.
1,000.
Eh, dali, dali, dali. Ang tagal.
Ang tagal mo, Gar. Oh, dali, ikaw naman. Bilisan mo. Galingan nyo kasi. Eh, 1,000 to. Oh.
Dito natin makikita yung
Parang hindi mahuhulog ah.
Oh, dali, oh.
mga underwear nyo.
Ba't ayaw? <laughs>
Dali.
Ba't ka pag gumagalaw?
Ba't ayaw?
Noo!
Loo, loo.
Oh, grabe.
Wow!
Ang galing.
Basic naman na to.
Next, next.
Okay lang, marami pa akong pera dyan. Oh, wala, wala, wala na.
Oh, wala na. Okay.
Oh, Romnick, ikaw na.
Hindi, third, hindi, tatlo.
Hindi, okay na daw.
Okay na, okay na.
Iikot pa. Ikaw na. Ikaw muna, Gar.
Ha?
Oh.
Ako muna.
Dali.
Ah, yan na.
Ilan ang kaya mong kunin?
3,000.
3,000? Paano 3,000?
3,000 daw siya. 3 chance daw. Oh.
Ba't tumatawa ka?
Wala, bakit? Walang pakialamanan. Masaya ako.
Tumatawa ko.
Masaya ako eh. Okay lang yun, tumatawa
Sige.
Ba't nagtatago ka dyan?
ako.
Dito tayo.
Game. Tingnan mo. Ikaw masushoot, laki-laki ng tiyan mo.
Pinapalit oh!
Ano, bakit?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Dali, oh, oh.
Oh.
Oh. Pababay mo, oh, oh.
Oh, oh.
Oh.
Ay!
Ah! Grabe. 1-0.
Lang.
Ano, game na?
Game na, game na.
Parang nag-practice!
Uy, parang pinractice ko.
Dalawa.
Isa pa.
Oh, 2,000 na. Bakit? 2,000 na.
2,000.
Ubus, ubus pondo, boss babe.
Wala, diyan ka lang.
Okay lang. Okay lang.
Parang may daya. May magnet siguro
May
Anong bakit?
yan.
magnet.
Naka-green screen kasi. <laughs>
Yung brick mag green.
Oo.
Ah, dali. Dali nga. Oh, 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 oh. Ah!
Wala na, dalawa lang.
Wala na. Ako na, ako na, ako na, ako na.
Okay lang, okay lang. Naka 2,000 naman ako.
Ay, ito sa likod.
May pinaplano kang masama?
Diba si Ana na?
Oh.
Si Ana na.
Hmm.
Ano ka ba? Yan ang tubig yun naman. <laughs> Naisip ko na yun. Kaya tawa ko ng tawa kanina.
Una, patry mo. Pangalawa, sige. Pangatlo, yun na.
Naubos ang isa.
Sige, sige, sige.
Tara, tara, tara.
Asan yung purple love?
Oh, ano na?
Ano na? Sino na?
Ako na! Ako na, Bor.
Kaya, nag-meeting lang kami kasi
Gar, pag ako'y nanalo, balik mo sa akin lahat.
Oo, babalik ko lahat.
Isang shoot lang.
Sige. Sige, isang.
Oh, saan niya? Yun
Ha?
hindi, tatlo.
lang pala.
Oh.
Tatlo.
Di, 3,000, balik na niya na agad. Oh, ay, 2,000.
Oo, babalik. Oo.
Pag nashoot mo yung tatlo, balik niya lahat.
Oh, sige, akin na, oh.
Ah, yan.
Eh.
Sige.
Uy, may event tayo ah. Ligo na pagka ano tapos ah.
Ay, di pa pala ako naliligo.
Naligo na ako.
Naligo ka na ba?
Nakaligo na ako, Gar, ah.
Naliligo ka na ba?
Ay, yan na siya.
Ikaw hindi pa.
Ikaw, di pa.
Ay, okay lang.
Ako assistant mo pag nanalo ko 1.5 akin.
Magkano premyo? Hindi, 3,000 eh. Pag nakatatlong shoot ako, kunin ko lahat ng panalo ni Pakboi.
Oo nga, 1.5 tayo.
Ah.
Oo, sige.
Oo, pati.
Tatlo dapat, tatlo.
Straight tayo mo yun.
Sige,
Ano naman to, grabe na ito eh.
kahit kay Lynette Vlogs daw, sa ina daw.
Kahit yung kay Leonard Vlog,
Straight body pa yung
Oo.
akin na.
Oo.
paa mo ganun. Yan,
4,000 na.
Pag nashoot na lahat.
parang football.
Parang assist na assist niyo ko ah.
Siyempre.
Asan na yung piso?
Patawa ka ng tawa. Huwag nadidistract siya eh.
Ay, hindi ako natawa.
Paano? Anong-ano na hindi ko daw makukuha yung 3,000?
Oh.
Kaya mo, isang shoot ko lang to.
Oy, dito ka. Tabi ka sa kanya, tabi.
Ah, sige, sige.
Oo, tinan mo, oh.
Para ano, alam na shoot na shoot. Baka mamaya
Abante ka, ate. Abante.
Asan yung pera?
Ah, dito ka sa harap, dito banda.
mandaya eh.
Asan na yung pera? Asan na?
Ah, dito sa akin, hawak ko, oo. Pag nanalo ka.
Oh, abot mo. Labas mo! Para sigurado, ba may takbo mo ko eh.
Oo. Eh, tatakbo mo ba eh. Doon ka sa harap, abante ka doon.
Dito ka, ate. Dito ka, ate.
Late na bagay.
Yan. Yan.
Okay, ready. 1, 2.
Galingan mo, galingan mo.
Ano yan? Ano yan? Uy!
Ano yan?
Ba't
Uy!
Ano yan?
Pati yung ulo!
yung kilay lang? Pati noo, pati noo.
Kasi nga! Tingnan mo, akas ako eh!
Anong pa?
Yung noo!
Mamaya, para 3,000.
Yung noo! Uy, yung noo!
Lang.
Yung noo gagamitin! Oh!
Ang
Oh,
Ah,
galing!
yeah.
galing.
Dalawa pa, dalawa pa.
Galing, galing.
Bakit?
Ano pa?
Ano mo daw?
Dalawa pa. Oh.
Balik mo.
Lugi ah, palugi itong ano, palaro na to ah.
Parang binawi lang sa'yo, no?
Parang binawi lang ah.
Hawakan mo, hawakan mo. Ito lang.
Baka nakakabala yung shape ka na.
Ayan. Okay lang yan. 1, 2.
Oh!
Oh, ha?
Oh.
Galing talaga. Lugi ako ah.
Galing, galing, galing.
Parang binawi mo lang din yung ano ah.
Yeah, pag na-shoot mo yung last, pati yung kay sa kanya, bigay niya.
3,000.
Bawi lahat, pati yung kanila.
Oo.
Siyempre, ako lang makakashoot tatlo eh.
Galing naman na ito.
Galing. Bawi lang ah.
Wala na akong ano, wala na akong pinanalo.
Go! Alas na! Gar, ready nyo na yung pera nyo!
Okay.
Okay.
Ready na. Ready?
Mauwi na!
Ready na!
Ready na ba yan?
Pwede na!
Game na? One.
Game na!
Oh, dali. Go!
Ano Gago ka!
Gar!
Naliligo ko lang eh.
Aray ko!
Wala mo. Ibig pa kasi. Tapos babasa-basahin ako.
May yelo pa, napakalamig.
Napakalamig!
May event ka, di ba?
Ay, may ibig nga pala. Sorry.
Hindi ako natutuwa. Sa'yo na yung pera mo.
Si Romney kasi.
Kala mo makakatuwa eh.
Replay natin, replay natin.
Si Romney kasi.
Hindi na.
Ba't ako?
Ala.
Hindi na ako.
Ala.
Lo, patay ka, Pakboy.
Kayo na nga pinaglalaro eh. Kasi kayo pa na nga ano eh.
Ala. Si Romney kasi.
Lo.
Basang-basa tuloy, no?
Si Romney, tama. Tuloy ng yelo.
Nakakaawa, Gar. Tignan mo, oh.
Ikaw kasi kung ano-ano.
Ang ina, napakalamig nung kahit sa'yo lagay yun, eh, putang ina.
Puro kasi katarantaduhan eh, Kuya
Magagalit ka rin.
Puro kasi kayo kalokohan, yan tuloy.
Pakboy eh.
Sabi mo, laro lang.
Kaya nga, laro lang.
Patay tayo dun.
<laughs> Yari ka dyan,
Tang na, dragon yun.
Puro nilagyan ng tubig.
gagi, ikaw na gano.
Gago, gar, dragon yun. Kala ko.
Gagi, ikaw.
Hari ka, Pakboy.
Wala na putang.
Umuwi ka na, Pakboy! Huwag na kayo tumuli si Eben.
Ayun na. Oh, kunin mo na yung pera. Umuwi ka na.
Umuwi ka na.